Umaarte ako. Nagre-react ako sa mga nangyayari. Andun yun. Pero dapat nagda-dialogue ako. Na-, nasabi ko yung ibang dialogue, pero nung bandang huli, ano na, kahit anong isip ko, ayaw, ayaw pumasok pagdating ko sa ganyang dialogue. Pero umaarte pa rin ako. That's why I asked the floor director, pag nakita mo, four seconds, hindi ako nagda-dialogue.
Ako rin, ako rin nag-i-edit.
Magdikta ka na dyan. Idi-, ang sasabihin mo lang naman, yung mga first, second sentence. Kasi kailangan maisip ko yun eh. At saka ko ngayon maaalala yun. Yan. Pero hindi ako tumitigil ng reaction. At kahit idikta mo sa akin, kunyari siya muna, nagsabi nung ano niya, dialogue ngayon, isang mahabang ganon, yung sentence na yon. Makikita nyo, wala kayong manonotice sa akin na tulala ako. Nagre-react ako, umiiyak ako, pero minimemorize ko yung sinabi niya. Pag nakuha ko na yon, then, andun pa rin yung reaction, andun pa rin yung drama. Nafe-feel, mafe-feel nyo yung sinasabi ko. Yun ang nangyayari sa senior moments na yan. Tama-tama tong ating title dito. Eh, pasensya na po dahil kami nga yung kinuha ninyo na mga <laughs> senior.
Ano pong ano pong ano, ano pong situation, eksena yung yung sa Can't Buy Me Love na parang nawala kayo, ano pong eksena?
Wala kang mahahalata.
Kanino ano pong eksena yun?
Ilan po? Sa amin nila Bingo, kay Donnie. Di ba?
Ah.
Siya ay apo ko.
Oo.
Yung mga, especially the dramas. May mga drama doon. Pero hindi mo mahahalata kasi nan, tumigil ako dahil nga nabura sa isip ko. Pero ang reaction ko the same. Walang pagbabago, walang panic. Umaarte pa din ako habang naririnig ko yung ano, assistant
Ano sinasabi ng direktor? Ano sinasabi ng direktor sa'yo?
director. No, before sinabi ko na.
Oh, ano sabi sa kanya pagka ganyan?
Direk, ito ho ang mangyayari sa, nangyayari sa akin. Ganon. Yes, Tita Nova.
Ano okey lang. Okey lang sa direktor?
Oh, uh, we will help you, sabi niya.
Okey.
Yeah.
Curious lang ako.
Hindi naman ganon kahaba yung ano.
Ako,
So, yun lang. Bear with me pag dumating yung ganon. Pero sa comedy, hindi.
ako rin kasi nag-e-edit
Tuloy-tuloy ako. Because I can ad-lib.
after me retire.
Alam ko yung kwento, alam ko yung mangyayari, alam ko yung dapat kong gawin. Kahit isang ganun ko lang script dyan, kaya ko na yan. Kaya ko lahat, basta't comedy. Pero drama, ang drama kasi you have to memorize word for word. Importante, yan.
Ngayon, kahit na it, ang dikta, what I mean is, sasabihin kunyari nung assistant, ah, huwag kang mag-alala, narito ako, tutulungan pa rin kita. At si, si ate ganito, si ganon, um, nandyan kami para tumulong sa'yo. Yun, yung ganyang, ganyang klaseng dialogue, yung ganon. So ako, naririnig ko yon, pero hindi umaalis yung reaction ko bago ako tumigil. Nagsasalita ako na bura, pero andun pa rin yung reaction ko, pinakikinggan ko, binibilisan niya, pasok na sa akin yon. And then, that's the time I react again. Hindi pinuputol ng director. Kasi mabilis lang ma naman idikta, makuha. Ganon. Um, I'm saying this, it's because hindi tayo Superman, Superwoman na sa ganyang edad, fresh pa yung brain mo. It only shows, in reality, nangyayari na talaga sa atin yan. At maraming ganyan. Marami na ring artista ngayon. Like Perla Bautista, hirap na. Luz Valdez, wala na. Hindi mo na makakausap ng tama. Si Luz. Sila Pilit, Pilita Corrales is not singing anymore. Wala na. Ay, sasabihin lang niya, hi, hi. Pero hindi ka kilala. Ganyan na. No, si, ano, Pilita. Oo, wala na. Super ano na si Pilita. Wala na. Ah, Luz Valdez, oh, mga comedian din naman. Pero wala na rin. Perla Bautista, puro tawa na lang. Eh, lalo naman si Caridad Sanchez. Wala na rin.
Wala na siya, no? Ay,
Hindi, no, no, hindi. Sabihin, wala na yung naisip. Yun to, talaga, totally, wala na. Hindi na pwede. So, you see, eh, L V N, mas may edad naman sila sa akin. Pero ibig kong sabihin, dadating ako doon sa ano na yon, sa edad na yon.
Opo, Tita.
Eh, yun lang po.
Oo. Thank you po, Ma'am, Ma'am Nova. Ah,